Kamusta mga maka full court, halina't pag-usapan natin ang Lakers ay nakahanap na ng kapalit ni Jared Vanderbilt. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging pahayag ni LeBron. Sa naging pahayag ni LeBron James ang tunay na dahilan kung bakit nga sila natatalo ng past few games nila at lalo nga dito sa latest na pagkatalo nila against the Atlanta Hawks. Ang rason nga daw niya dahil ang team ng Los Angeles Lakers ay missing nga daw ang 4 out of the top 11 players nga nila sa team. At pinangalanan niya nga ito, isa nga doon si Austin Reaves, si Christian Woods, si Jaxson Hayes, si Jared Vanderbilt, ay wala nga daw dito sa team ng Los Angeles Lakers. Kaya naman hirap na hirap nga daw na manalo sila these past few games sila nang dahil kulang-kulang ang kanilang team. At yan nga ang rason na binigay ni LeBron James kung bakit ang team ng Lakers ngayon ay nag-struggle. At alam nyo ba, sa last 9 games ng Lakers, ay 2-7 ang kanilang records. Ano po ba ang masasabi nyo dito? At samantala dito naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan, yung balitang nakahanap na ang Lakers ng kapalit ni Jared Vanderbilt. Ayon nga dito sa balita ng Bleacher Report ay tinitignan na nila ito si Davion Mitchell bilang kapalit ni Jared Vanderbilt. Ayon nga sa front office ng Lakers ay bibigyan nga daw nila ito ng proposal sa lalong madaling panahon. Maraming mga fans na gusto nila makuha nga ito dahil sa sipag nito sa depensa. At kayang-kaya nga daw nito magbantay ng isang superstar. Maraming nga nakapansin sa sipag nito sa depensa. Ito nga daw ang kailangan ng Lakers dahil kahit one-on-one ang labanan ay kaya nga daw gampanan. At mapagkakatiwalaan mo nga daw ito katulad na nga lang daw ng laban ng Lakers sa Atlanta Hawks kung saan nakapagbitaw ng dagger shot itong si Trae Young. Kung meron nga daw katulad ni Davion Mitchell ay madidepensahan nga daw ito. At bukod nga kay Davion Mitchell ay itong si Clint Capela at si Collin Sexton, ito nga daw yung mga kailangan ng Lakers, hindi nga daw tamad sa depensa, at bagay sa sistema ni Coach JJ Redick. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Tama po ba na kunin ng Lakers itong tatlong ito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.